DJ Jonel Tagaino Remix.
Viral ngayon. Sinagot na ng mommy ni Kathryn Bernardo ang tanong ng netizens, kung nanliligaw ba talaga si Alden sa kanyang anak. Aniya, "Yes, it's true, naboto ako at nanliligaw si Alden kay Kathryn. Si Alden ay super genuine and supportive unlike kay Daniel Padilla. Kung napapansin nyo, hindi na natatakot magsalita si Kath sa mga interview, 100% na yung confidence niya because wala na siyang iniisip na baka may magalit or what. Basta wala kaming masabi kay Alden, nakita namin yung sincerity and efforts nga kay Kathryn. Kung kami tatanungin, gusto namin na sila na lang magkasama in the future, pero syempre, ang anak ko pa rin naman ang masusunod, kung sinong gusto niyang magkasama, support lang kami sa kanya."
Narito ang latest update sa KathDen sa Canada, August 12, 2024. Ngayong araw na nga ginanap ang Sparkle World Tour sa Calgary, Canada nina Alden Richards at ang ilang mga Sparkle artist. Kanina rin ay namataan na nakabalik na ng Calgary, Canada si Alden. May mga litrato at videos na rin siya na nagkalat na kuha sa nasabing concert. Bagamat abala si Alden sa mga trabaho nito, after ng nasabing concert ay babalik muli siya sa set ng shooting ng Hello Love Again para ituloy ang shooting nila ni Kathryn Bernardo. Samantala, nagkalat naman ang litrato ni Kathryn kuha sa pagjo-jogging nila ni Maja Salvador at Carlo Katigbak. Kitang-kita na sa hubog ng katawan ni Kathryn ang pagbabago rito at ang resulta sa kanyang mga workout. Mukhang day off nga muna si Kathryn ngayong araw, kaya naman nagkaroon muna ito ng oras sa kanyang sarili. Samantala, punong-puno nga ng pasabog ang KathDen dahil sa kabila ng pag-aabang ng mga fans sa kaganapan nila sa Canada, ay hinihintay naman ng fans ang nalalapit na rin nilang mga guesting, interview at mga mall shows. Mas kapanapanabik raw ito para sa mga fans. Kagaya na lamang ng ginawa nila noon sa promotion ng Hello Love Goodbye.
May mga Q&A at may mga pag-games pa nga ito. Kaya naman isa ito sa nilolooking forward ng mga fans. Samantala, patuloy pa rin na pinag-uusapan ngayon ang extra effort ni Alden kay Kathryn at ang paggawa niyang barikada sa kanyang katawan para maprotektahan si Kathryn sa crowd kapag dinudumog sila ng fans. Kitang-kita kasi sa mga videos ang pagyakap ni Alden at talagang pag-iingat nito kay Kathryn. Kaya hanggang ngayon ay hindi pa rin nga makamove on ang mga fans sa ginagawang iyon ni Alden. Alam nyo ba na walang nag-utos kay Alden at hindi iyon part lang ng promotions, kundi kusa niyang ginagawa ito para kay Kathryn. Ayon pa sa mga fans, kahit anong gawing tago pa ng KathDen, ay kitang-kita at lumalabas sa kanilang mga mata ang tunay na nararamdaman nila sa isa't isa. Kaya kung mapapansin natin ay parang tila ba naka-filter na ang kanilang mga kilos. Pero dahil sa solid KathDen fans tayo, panatag tayo sa mga binitawan nilang salita at mga ipinapakita sa atin. Kaya naman excited na naman muli tayo sa muling pagkikita ng dalawa na magkasama muli sila sa shooting. Kaya naman manatiling nakatutok sa channel na ito para sa updates sa muli nilang pagpapatuloy sa kanilang shooting at sa kanilang pagkikita. At syempre, sa ilang araw na lang na nalalabi nila sa Canada para sa kanilang shooting.
Let's go!
I remember the day, even wrote down the day that I fell for you. Now it's crossed out and red, but I still can't forget if I wanted to. And it drives me insane, think I'm hearing your name everywhere I go. But it's all in my head. It's just all in my head.
DJ John Sipa. DJ John Sagayno Remix.
First to say that I'm not perfect, and you're the first to say you want the perfect. But now I know I'm perfect when let you go. Give my last hello, hope it's worth it. Here's your me. I hope you're happy tonight, like how you were with me. I'm selfish, I know. Can't let you go. To find someone great, but don't find no one better.